Para po to sa nagtanong sa atin kahapon, paano nga ba tayo magiging kamahal-mahal? Ito pag-uusapan natin today mga utol ay hindi lang yung basta magiging attractive ka. Ang pag-uusapan natin today is kung paano talaga siya matutuliro. Yung non-stop mga utol na talagang patuloy at patuloy na patuloy at patuloy na patuloy po niya tayong iisipin. It works effectively din kung halimbawang kayo nga po ay nasa breakup situation ngayon at kung halimbawang gusto mong ibalik ang ex mo. Pero ito ay literal na kung paano ka patuloy na iisipin ng taong nagugustuhan mo or taong mahal mo. If you will go back sa mga previous vlogs natin mga utol, ay binabanggit ko doon yung literal na ang isang tao ay wired sa ganitong situation. Although it may sound a little bit negative or red flag, pero we have to face the reality. Kasi ito po ang totoo, na ang bawat isa po sa atin ay sumasama, dumidikit, nakikipagrelasyon, nagkakagusto o nagmamahal ng isang tao na alam po natin na tayo po ay magbe-benefit din. Yung magiging advantage po. Kasi hindi naman po sasama ang isang tao mga utol kung halimbawang tayo nga po ay magpapakasira, magiging negative, hindi maaabot yung mga pangarap sa buhay. Lahat po tayo mga utol ay didikit at sasama at ika nga makikipagrelasyon kung saan tayo po ay may mapapala. Like what I've said, ito po ay salita na alam natin na medyo negative. May mapapala, may makukuha. Alam natin na ito po ay hindi kaaya-aya mga utol. Pero I'm just being realistic dahil yun po ang nature ng human being. Katulad nga for example, tayo po ay mag-a-apply dito. Siyempre pipili po tayo ng trabaho na alam natin na makakakuha po tayo ng advantage. Yung alam natin na tayo po ay magbe-benefit at may mapapala. Restaurant mga utol, papasok po tayo sa isang restaurant of course na alam natin na may mapapala tayo, yung sulit. Ganon din po yun mga utol kung halimbawang tayo po ay magmamahal, magkakagusto, or for example nga po babalik sa isang relationship. Kaya kung halimbawang gusto mong ito po ay maganap or mangyari, for example gusto mong ibalik ang ex mo or magustuhan ka ng taong nagugustuhan or mahal mo mga utol, ay dapat maging premium ka. Dapat pwede kang ibenta sa market mga utol. Medyo radical yung mga example natin, pero gusto ko lang maging specific para mas lalo po natin maintindihan agad-agad. Kasi ang goal naman natin dito mga utol ay ma-achieve, mag-succeed tayo at mahalin nga po tayo or balikan nga po tayo ng ating taong mahal. Of course, you will start sa usapang pisikal. Tignan mo mabuti mga utol kung kayo nga po ay patuloy na nagne-negative or napapabuti. Kung ito po ang nangyayari mga utol dahil nga po sa panic at takot natin or halimbawa nga po sa sakit na nafe-feel mo, kung sa kasalukuyan kayo nga po ay nasa breakup mga utol, dapat po alisin po muna natin yon. Gamutin po muna natin yon at mag-focus po muna tayo sa physical aspect. Dahil kailangan nga po, sabi ni Coach Papong, premium at mabenta tayo. Emotional mga utol, Alam natin na pagka hindi ka confident at talagang parang ang hina-hina ng loob mo, hindi mo kayang i-handle yung situation ng matured or nararamdaman niya kayo nga po ay very dependable at hindi nagfa-function kung wala siya mga utol or kung hindi niya pinapansin, natural ito po ay unattractive. Hindi po pwede yun. Kailangan din pong itong baguhin natin. Mental. Kailangan nakikita niya na at matuwid at talagang very positive yung mindset mo mga utol. Yung talagang pakiramdam niya na kayo nga po ay independent. Yan yung mga bagay na dapat mong iparamdam in order para magustuhan ka at mabenta ka. Ngayon, meron tayong maraming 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 situation or platform na pwedeng gawin. Katulad nga po ng pagpapakita na kayo nga po ay may outside world pa rin. Kayo ay very active. Kayo po ay magaling sa ganitong aspeto at talagang confident mga utol. Yun yung maibebenta sa market. Kasi alam naman po natin, X factor yun mga utol. Pagka medyo rare or sabihin na nga po natin upgraded ka, medyo expensive or premium ang tingin sa'yo. Kaya nga hindi ka dapat parating parang bumabaw o humahabol sa tao dahil alam natin na ito po ay ikababagsak natin, magiging unattractive po tayo doon. Kaya in order para patuloy kanyang isipin mga utol, habulin or talagang non-stop na pagpuyatan ay kailangan makita po niya na ikaw nga po ay isang trophy. Kailangan maramdaman niya mga utol na pagka na-achieve ka niya is magbe-benefit po siya ng gusto. Makukuha po niya yung mga gusto niya katulad nga po ng siya po ay sasaya, siya po ay magkakaroon ng peace of mind at hindi siya mamumblema. Ito yung mga hinahanap ng isang tao mga utol bago ka makipagrelasyon sa isang individual. Kaya instead na tayo po ay magmukmok, mag-isip, magtanong-tanong at lumapit kung saan tayo pwede magpalakad mga utol, magpasikat sa maling paraan, ito po muna ang dapat nating pagtuunan ng pansin. Mag-focus tayo dito kung paano po tayo mase-self-develop mga utol, kung paano po tayo magmumukhang positive, kung paano po tayo magmumukhang confident, kung paano po niya mararamdaman or makikita na kayo nga po ay emotionally stable pa rin kahit wala siya. Kung halimbawa siya po ay ex mga utol, kailangan iparamdam mo na nagfa-function at nagsasucceed ka pa rin. Kung ito po ay isang tao na gusto nga po natin ma-attract, ay kailangan pinaparamdam mo sa kanya kung sino ka mga utol. Hindi yung masyado tayong emotera, hindi yung masyado tayo nag-e-emote o nagdadrama. Kasi nga po, very unattractive po yun kapatid. Kung medyo may idea ka na or familiar ka na sa mga bagay na gusto niya mga utol, madali-dali na to. Kasi kailangan mo lang mag-focus dun sa parehong interest na gusto niya. Kasi kung halimbawang siya nga po ay mahilig sa firing, dapat medyo nagpapasikat ka doon. Kung siya nga po ay mahilig sa pag-akyat ng bundok, pwede po nating iparamdam sa kanya na medyo interesado din tayo sa ganun. Hindi naman ibig sabihin na kailangan umakyat ka ng bundok kinabukasan mga utol, pero maraming ways para iparamdam mo sa kanya na nagugustuhan mo yung passion niya. Doon mga utol will literally make him or her feel na kayo nga po is very exciting to be with.
We have to understand, mga utol, dahil ang human being is wired dito. Huwag po muna tayo mag-focus dun sa relationship. Kung halimbawa ang ex po ito, huwag po tayo maging excited na kailangan maibalik siya agad-agad. Kung halimbawa hindi mo siya kilala, mga utol, huwag mo kagad isipin na sana maging karelasyon mo siya next week, next month. Ang dami mong plano. Pero dapat mag-focus ka muna kung papaano mo ibebenta or ima-market ang sarili mo. Kaya nga po yung iba, nag invest muna sa ganito. Hinahanda yung sarili nila emotionally bago nila pasukin yon. Kasi alam naman po natin, magkaibang tao kayo. Alam natin na magkaiba yung kinalakihan at magkaiba of course yung passion and ideas ninyo. So imagine, for example, paano natin pwepwersahin ang taong to na magustuhan yung gusto mo, di ba? Kaya nga po nagkakaroon ng mga rejection kasi po ito po ay pino-force natin. Pero kung magfo-focus ka muna dito, mga utol, kung paano mo ima-market at kung paano mo ipaparamdam sa kanya na kayo nga po ay confident and premium, mga utol, 95% mas magiging madali yung objective na gusto mong mangyari. Kasi binabanggit ko yan eh sa mga coaching session ko, na bago pumasok ang isang individual sa isang relationship, ay ini-imagine muna natin yan. Iniisip muna natin yan. Ini-inject muna natin yan. Para nga siyang canvas eh, mga utol, na kailangan paintingan mo, lagyan mo ng drawings, lagyan mo ng mga ideas. Ganun ang dapat mangyari bago natin pasukin, for example, ang isang taong to for a relationship or for a reconciliation. Ito po ay dapat munang mangyari. Hindi yung papaawa tayo, hindi yung ipepresent natin yung sarili natin na wala pa siyang any positive ideas about you. Kailangan dun muna tayo mag-focus. Kailangan yun muna ang bigyan natin ng pansin, hindi po yung ating emotions. Kasi alam naman po natin na pagka nag-focus ka sa feelings, mga utol, although importante yon, ikaw ay lalagapak. Lalabas mo yung mga unattractive traits na iniiwasan nga po natin. Yung mga post-breakup depressions ay siguradong maipaparamdam mo sa kanya. Kaya dapat kalma ka lang. Kaya nga tinuturo natin, huwag ka masyadong accommodating, huwag ka masyadong available. Kailangan nga po 20 to 30% lang po ang dapat pinaparamdam mo sa kanya. I mean, kung kayo po ay mag-e-effort, kailangan ganun lang po muna. Alam kong kailangan mong ibigay yung 100% mo. Pero sa usapang to, mga utol, ay kailangan i-build or iparamdam mo sa kanya yung pagiging premium mo. At alam naman po natin na hindi niya mararamdaman ito kung halimbawa kayo nga po ay parang fan, habol ng habol, luhod ng luhod, beg ng beg. Mali po yun, mga utol. Sana po may natutunan tayo and I hope nakatulong po tayo sa araw na to. Patuloy niyo pong alagaan at siyempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.